Maraming mahahalagang pangyayari sa buhay ni Uchiha Itachi sa Naruto anime na nagpapakita ng kanyang komplikadong karakter at motibasyon. Si Itachi Uchiha ay isa sa pinakamakabuluhan at komplikadong karakter sa Naruto anime. Ang kanyang kwento ay puno ng pagtatraidor, sakripisyo, at pag-ibig sa kanyang kapatid at sa kanilang nayon sa Konoha. Si Itachi ay ipinanganak bilang panganay sa Uchiha clan, isang kilalang pamilya ng mga ninja na may kapangyarihang Sharingan. Mula pagkabata, siya ay kinilala bilang child si Itachi sa organisasyong Akatsuki bilang undercover agent upang subaybayan ang mga balak ng grupo laban sa Konoha. Dito, naging partner niya si Kisame Hoshigaki, at nagkaroon sila ng isang hindi inaasahang pagkakaibigan. Sa panahong ito nakipaglaban din siya kay Orochimaru at tinalo niya ito ng walang kahirap-hirap, at patuloy niyang ginabayan si Sasuke mula sa likod ng mga eksena. Halimbawa, ginamit niya ang Tsukuyomi, isang malakas na genjutsu, upang palakasin ang determinasyon ni Sasuke na patayin siya. Nang dumating na ang tamang panahon at magkasagupa sila ni Sasuke sa huling laban, namatay si Itachi dahil sa bilang proteksyon laban kay Uchiha Obito o inaakala niya noon na si Uchiha Madara. Pagkamatay niya, inihayag ni Tobi ang totoong motibo ni Itachi, ang pagprotekta sa nayon at pagbibigay dating na at magkaroon ng Fourth Ninja War. Si Itachi ay binuhay muli gamit ang Edo Tensei, Forbidden Jutsu, ni Kabuto Yakushi. Gamit ang kanyang talino, ginamit niya ang Izanami, isang teknik na nagtatalis. Alam siya kay Sasuke sa pamamagitan ng pagpindot sa noo nito, isang simbolo ng pagmamahal na hindi niya direktang naipahayag. Ipinanganak si Uchiha Itachi noong ika-9 ng Hunyo, ayon sa kanyang opisyal na profile, character profile, kasama ng iba pang detalye tulad ng edad, taas, at timbang. Ang ika-9 ng Hunyo ay at sa kanyang nayon, ang kanyang sakripisyo at pag-aalay ay nag-iwan ng malaking marka sa Naruto anime. Siya ay kinilala bilang tunay na bayani ng Konoha na nagparaya maging kontrabida upang iligtas ang nayon at ang kapatid. Ang kanyang kwento ay nagturo ng aral tungkol sa sakripisyo, pag-ibig sa pamilya, at ang masalimuot na katotohanan sa likod ng digmaan.